Yan yung aso namin, oh. Gusto namin ilakad-lakad para ano kasi nabasa siya eh. Nagtampisaw sa tubig. Kaya hayaan mo na maglalakad-lakad lang muna para lakad-lakad lang muna, no? Mag ano, magjowa. Sweet-sweet muna ngayon, pero pag ano, pag mag-asawa na eh, fucking shit, fucking shit, sasabihin na naman. <laughs> Kaya ito, balik na kami sa sasakyan. At uuwi kami. Ano no, ang daming ano. Ang sarap ng amoy ng ano, dagat, malansa. Amoy dagat talaga. Yan. Yan, balik na kami sa sasakyan. Uuwi na kami. Itong isang stick ni Asher, o ilagay mo rin dyan sa ano. Okay, bye-bye. Moon.
I think they wanted to be alone.
Yan yung moon. Ayan, uwi na kami. Asher, just come here. Uh, po. Sige, kainin mo yung stick mo dyan. Magsawa ka na. <laughs> Ayun, ang ganda ng ano doon, oh. Yan, ang ganda.
Can you guys close your window, Ma?
Eh, ang init eh. Di ako makahinga.
No, but I'm never leaving, but I miss the snow.
Happening cooking your wedding.
Turkey. Just turkey.